Noong 1981, panahon ni Imelda Marcos, pinapatayo ang Manila Film Center para sa International Film Festival. Target nila, matapos agad kaya 24 oras ang trabaho. Libo-libo ang construction workers. At sabi ng iba, may mga lasing, pagod, at hinahabol ang deadline. Nangyari ang aksidente. Bumagsak ang scaffolding. Maraming workers ang nahulog at nabaon sa quick-drying cement. Official report, 7 ang namatay, 40 ang nasaktan. Pero sabi ng mga testigo at kwento ng workers noon, mas marami raw ang nabaon ng buhay at hindi na nailabas dahil nagmadali silang matapos ang gusali. At diyan nagsimula ang mga multo, iyak, at tinig na naririnig daw sa loob ng gusali hanggang ngayon.
Dark Hours with Chris.
Construction worker ako noon. Hindi sa mismong panahon ng trahedya. Pero taon-taon, may maliit na maintenance project sa Manila Film Center at napadpad ako doon minsan. Hindi ako naniniwala sa multo dati. Pagod lang daw ang mga nakakita, sabi ko. Pero may mga tunog na hindi gawa ng tao. At may mga sigaw na hindi mo gugustuhing marinig. 2:00 ng madaling araw noon. Kami ng kasama ko, nag-i-inspeksyon sa lower level. Tahimik ang buong gusali. Halos marinig ko yung sariling hininga ko. Yung ilaw namin, yun lang ang liwanag sa buong pasilyo. Habang naglalakad kami, napansin ko, may tunog ng martilyo. Hindi malakas, pero malinaw. Parang may nagtatangkang kumawala mula sa ilalim o may nagtatayo ng pader sa dilim. Sabi ko sa kasama ko, wala naman tayong kasamang nagtatrabaho dito ah. Tumango siya. Nanlalaki ang mata. Tas sabay naming narinig. Tunog na kumakalas ang semento. Parang may gumuhong pader. May sumisiksik, may kumakaskas, at may sumusubok umakyat.
Pigil ang hininga ko noon. Tapos, bigla naming narinig ang sigaw. Hindi galit, hindi malakas, pero yung sigaw na puno ng pagmamakaawa. "Huwag niyo kaming ibalik. Hindi pa kami nakakalabas." Sabay nun, yung tunog ng mabibigat na katok. Mas malakas, mas desperado. Parang may kamay na namamaga sa kakapalo. Yung kasama ko, umatras. Natapon niya yung tools niya at tumakbo siya paakyat ng hagdan. Pero ako, natigilan. Parang may humawak sa balikat ko pero walang tao sa likod ko. Mainit yung pakiramdam. Pero yung paligid ko, nagyayelo sa lamig. May bumulong sa tenga ko. Hindi ko alam kung lalaki o babae. Basta punit yung boses. "Bakit hindi kami nailigtas?" Hindi ko alam paano ako nakagalaw. Pero nagdasal na lang ako at tumakbo ng hindi lumilingon. Pag-akyat ko, hingal na hingal ako. Yung supervisor namin, nandun, nakatitig sa amin. Parang alam na niya. Sabi niya, "Huwag na kayong bumaba doon pag ganyang oras. May mga kumakatok pa rin kasi na hindi nakakalabas." Mula nun, hindi na ako bumalik doon. At minsan, sa tuwing naiisip ko yung tunog ng martilyo, naririnig ko ulit sa utak ko yung mga katok, yung mga pukpok. Hindi ko alam kung may sumuko noon, pero sigurado ako, may mga hindi tumigil. Pakinggan mo mabuti. Dahil minsan, hindi ingay ng gusali ang naririnig mo, kundi yung mga boses ng mga matagal nang naghihintay. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe. Dahil sa bawat gabi, may panibagong dilim na bubukas. Hanggang sa susunod.